Ayan mga lods, marami nagtatanong sa atin ano, kung sumasayad ba yung big tire natin concept sa rear fender natin, sa underneath. Ang totoo niyan mga lods, sumasayad siya no, kasi 120 yung gulong natin. Tapos itong pinaka di ba ito yung pagitan na yan. Ano lang yan, 110. 120 yung gulong natin, tapos itong magkabila. Pag mula ron hanggang dito, 110 lang yan. Kaya pag dalawa kami, sumasayad siya guys. Ayan o. Ito yung nagiging tama niya, ayan o. Sa gilid. Tingnan nyo sa kabila. Ayan mga lods, oh. Ito yung nagiging tama niya. Oh. Ayan. Kabila ang gilid siya. Kasi <clears throat> 110 nga lang. Oh. Ayan o. 11 lang pala oh. 11. 110. Yung gulong natin 120. Ayan. 12 yung gulong natin eh. Kaya sumasayad siya. Sumasayad siya pag dalawa lang naman kami. At pag nalubak ng malalim, saka lang siya na sumasayad. Pero pag ako lang mag-isa, hindi naman siya sumasayad. Ayan oh. Ayan guys. Oh. Ayan. Pero matatag siya. Hindi kasi ako nag-ano rito, extension ng swing arm. Ayan. Yan pa rin yung stock. Hindi ko dinugtungan yan. Dito hindi siya sumasayad. Ayan mga lods. Dito hindi naman siya sumasayad. Doon lang.
Tapos magdala kayo ng ano, ng Red Horse.
Ayan.
Nasa si Baboy?
Ayan o. Matatag siya.
Sumasayad naman. Hindi nakasayad.
Dito naman sa unahan, hindi rin naman siya sumasayad dito. Sakto lang. Saktong-sakto lang siya. Kaso pag nakasagasa ng putek, sumasabit dito sa dulo. Ayan o. Ang lapad oh. Ayan, kaya naman sa malapad ang gulong, matatag. Sa tulin, wala man pinagbago sa tulin. Ayan mga lads, nasagot ko na yung mga katanungan nyo.
Baboy, tatlong itlog.